First blood, kailangan unang punto. Ruby, sino bang pambato mo dyan?
Eto, eto, eto po, natutuwa kami. Kasi high-tech yung mga alam nila.
Ah.
Ta- yung mga listeners, yun ang alam, tuner.
Tune, oo.
Alam yon. Eto na, tatlong taon ng D J sa U ninety-two point three, Ramon Bautista!
Energy! Eto, hindi ako makapaniwala.
Hello.
Nag-i-English pala.
Diba, hindi halata?
Yeah.
Oo. Wala sa itsura.
Nahirapan ako mag-Tagalog.
What?
Sorry.
What?
Nahirapan ako mag-Tagalog.
Nahirapan mag-Tagalog.
<laughs>
English lang.
Okay, Ramon, tignan natin ang iyong katapat sa pula.
<laughs> Sige, Monba. Halan.
Naku, kung nahihirapan kayo mag-Tagalog, eto naman hirap mag-English. Two years ang D J ng Energy F M ninety-one point five, Mister Fu!
Ay, teka. Naku, parehong... Ay, ay!
Kaya, eh, Mister Fu, may,
Megadon.
Hmm.
eh, seryosohan to, ha?
Ay, ano yan, bro?
Pare, dati kang police reporter.
Pare. Yes, bro.
Ha?
Lalaki-lalaki nun, bro. Chos.
Paano na? Hindi, hindi nga, police beat. Mahirap yan.
Correct! Oo. Lahat ng klase ng raid, lahat ng klase ng patayan na cover ko na. Hindi ako nabubuhay kapag walang patayan sama. May ganon.
So, ano yan, madaling araw, nasa mga police station ka.
Graveyard shift.
Oo.
Ginawa ko yun for four years, mantakin niyo. Siyempre, lalaki-lalakihan kunwari ako, isa akong pamintang durog.
Sample!
Sample, sample.
Sample!
Kunyari, may nagsaksakan.
Ay, ito, ito, ito. May nahuli.
Eh! Eh!
So bro, ano man ginawa mo dyan? Ganon. Dapat mga ganon tanong.
Paano?
Pero yung ganun, ganun
Pero, oo,
Pero ganun yung
talaga, bro. <laughs>
ginaganon ko.
kalabit mo.
Actually, eto ha, may revelation ako.
Nangangalabit. So, bro.
Ganito, alam ng mga pulis. Alam ng mga pulis na vekla ake. Pero pinagtatakpan nila ako kasi pag nakaharap na ako sa camera na, dalawa patay.
Oh.
Oo, ganon. Yes, Mel.
Oh?
Yes, Mike. Yung mga ganon.
Hanep,
Modulated.
Hanggang sa ano daw, may makulit na caller na humingi ng payo sa'yo.
ano?
Correct. Oo. Nung kinuha akong D J, dapat ano lang, that song was brought to you by, <laughs> mga ganun lang.
Mga ganun lang.
Oh.
Eh kaso may makulit na humihingi ng payo sa akin, para matigil na siya, inokray ko, tapos binawian ko naman.
Tapos,
Tapos the next day, sabi sa akin, oh, magpayo ka na. Ayun. Pero wala talaga akong ano ha, background sa pagpapayo. Isa lang.
Nakakatawa kaya magpayo yan.
May ganon.
Di, di ba yung mga chorva?
Correct. Oo, yung mga chorva.
Ano, napapakinggan, napapakinggan kita pag umaga eh.
Correct.
Ang saya-saya.
True. Oo. I love it.
Salamat sa mga pagbati, ha.
Tuwa ka, correct.
Correct. Oo, pag may pull out sila.
Correct.
I love it.
Sige.
True.
O, Mister Fu, galingan mo, ha.
Binabati ako parati.
Si, ito, ito.
Ah, di naman tayo kay Monba.
Mabilis lang. Sir Ramon, isa kang professor, isa kang direktor.
Hello po.
Ngunit ngayon, isa ka ng tanyag na D J.
Stage actor. Hindi actor.
commercial model.
Commercial model ba?
Yun ang alam eh. Yun ang alam ko, yung
Endorser.
Celebrity
commercial
Gwapo ko eh.
endorser.
model.
Paano nangyari?
Gwapo ko eh.
<laughs>
<laughs>
Ano?
<laughs>
Ano? Ano? May isusunod pa ba kayong tanong?
Diba?
Wala, wala.
Pagkatapos nun?
Nagtuturo.
O, ano?
Nagtuturo ka pa rin ba? Nagtuturo ka pa rin ba hanggang ngayon?
Yes, sir. Yes, sir. Sa, sa U P po, every Friday.
Anong subject?
Ano, Mascom, Mascom din. Film.
Ang sarap, nakakatuwa, no?
Okay din.
Galing.
Nagmamascom. Buti naniniwala sa'yo yung mga estudyante mo.
<laughs>
Naniniwala sila, oh. Kasi ayaw nila masingko, ayaw nila bumaksak.
Ay.
Ayan.
<laughs>
Okay, Professor Ramon and Police Reporter Fu. Ito na ang category number two.
Yeah.
A M F M.
Naku naman, swak na swak naman. Eh, talagang mga forte niyo, music and radio. Pero ito muna, sa lahat ng nag-text noong Sabado, abangan po ninyo mamaya kung kayo na ang tatawagan namin para sa inyong instant ten thousand pesos at pipili kayo ng additional prize pati ang laman ng special thirty-first box. Nakikita niyo yun nung Sabado. Okay, malalaman natin na mamaya.
Nung Saturday, may nanalo ng iPad.
Diba? I- iPod? iPad?
iPad.
Ay, masosyal!
Pagkasulat lang iPod, pero iPad pa rin.
Ay, iPad. Oy, but congratulations. Mamaya, mas marami pang mananalo. Hintayin nyo ang tawag namin sa inyo. Mamaya. Samantala.
Ito na ang category number two mula kay Pauline.
Oh, Mister Fu at Mang Ramon, hindi naman kayo nagmamadali, no? Tapusin niyo muna yung kanta at hintayin yung tanong ko bago kayo pumindot. Eto na si Jude.
Ay,
Bigay ako sa'yo para.
For a shield from the storm, for a friend, for the love that keeps me safe and warm. I turn to you for the strength to be strong, for the will to carry on, for everything you do, for everything that's true, I turn to you.
Alright, thank you very much, Jude. Eto na ang tanong. Sinong American singer?
Ay!
Puti!
Mon ba?
Vanessa Williams?
Ah, pakiulit, paki...
Vanessa Williams nga ba?
Paul, ano ba naman, Mang Ramon? Binabati mo pa naman ako sa radio station. Mali!
Okay.
Okay, Mister Fu.
Kumpletuhin, nat kumpletuhin natin ang tanong.
Ah, patapusin.
Sinong American singer ang kumanta ng kantang yon?
Christina Aguilera. Parang di pa ako sure.
Tama ba, Polly?
Si Mister Fu, si Christina Aguilera ba pinapakinggan mo? Correct!
Oh, diba? I love it!
One, zero!
Mister Fu! Mister Fu!
Napagkahalata nga naman, ano. Christina Aguilera pinapakinggan.
Parang lugi si, si ano doon, ano? Si Ramon, ano?
Si Ramon.
Oh, ito na.
Oo. Ay, ito na, ano na?
Nakauna na ang pula, Ruby.
Pasensya na.